Narating ko rin. Nandito na ako.
Ngayong araw ay pupunta tayo dito sa Yaotomi Shrine dito sa may Takeshima Island sa Gamagori. Ang shrine nga na ito ay kilala bilang tagapag-ingat ng pag-ibig at masayang relasyon, kaligtasan sa paglalakbay at masaganang ani at biyaya mula sa kalikasan, mga guys. Dahil nga sa paniniwalang ito, maraming tao ang pumupunta dito kahit malalayong lugar, sadyang pinupuntahan talaga nila ang lugar na to. Dahil sa kilala nga itong lugar na pupuntahan natin ngayon bilang tagapangalaga ng pag-ibig at masayang relasyon, marami akong magjojowa na nakasabayan dito, pamilya, kasama yung mga anak nila. At syempre kahit mag-isa lang tayong pumunta dito, hindi rin tayo papahuli, mga guys, kasi gusto ko rin magkaroon ng masaganang ani na kahit wala akong tinatanim. Oy, pwede ba yon? O kahit anong biyaya na lang mula sa kalikasan ang matatanggap natin, mga guys. Wala namang masama kung maniniwala tayo. Tara, samahan nyo akong libutin ang isla na to at titingnan natin kung anong meron sa loob nito.
Na agad tayo sa may island. Lakad tayo dito. Yan, no? Mahaba-haba tong tulay na to. Di ko alam, 400 meters yata to eh. May island pa dun sa kabila, oh. Dagat. Yan na yung nalakad natin. Ang uulan pa. Ah. Yan, pauwi na yung iba, oh. Ang uulan pa. Daming tao, malayo-layo nga pala to talaga. Galing station guys, nilakad ko lang to ng halos 15 minutes yata. Galing Gamagori Station, nilakad ko lang siya halos 15 minutes bago ko marating tong lugar. Ganda dito, sarap ng hangin. Woo! Ganda, no? Yan, malapit na tayo makapasok dun sa may island mismo, libutin natin yan. Narating ko rin, nandito na ako. Yaotomi Shrine. Woo! Ito na yung view niya pag nandito ka na sa dulo. Yan, Torii Gate, pasok tayo. May hagdan siya pataas. Haba ng tulay na nilakad ko. Yan, no. Diyan tayo galing kanina. Tapos nandito na tayo. Yan, dito na tayo guys. Paakyat pala to. Ayan siya, oh. Yaotomi Shrine. Ganda ng paligid niya dito.
Akyat tayo sa taas. Grabe, paakyat pala to. Tara, akyatin natin. Whew. Hindi makikita natin dito sa loob. Nandito na tayo sa loob. Ah. Grabe paakyat. Yan, bago mo marating yung pinaka-shrine sa taas, grabe paakyat mo na oh. Ito yung pinaka-shrine niya. Dito na tayo sa loob, guys. Oh, marami siyang shrine dito. Ayan, oh. Yan, ito na yung pinaka shrine niya. Nagdadasal sila. Libutin lang natin to. Yun, meron din dito. Lawak pala nito. Ito yung pinakaloob ng island. Puro shrine pa lang nandito. Siguro paikot to. Yan. Dagat na pala tong dito sa ibaba, oh. Oh. Ganda dito, oh. Yun yung shrine na nasa taas. Yun lang yung nakikita natin. Nadaanan natin. Tapos palibot na siya. Oh, ganda dito, oh. Wow! Ganda! Ah! Yan, pababa siya, oh. Tingnan nyo naman yung paligid, oh. Oh, maririnig mo alon ng dagat na. Si dagat na yung baba. Oh. Bababa tayo dyan mamaya. Paikot lang to eh. Yung mga ibon dito, oh. Wak. Ganda. Woo! Dagat na. Ganda. May island din doon. Ito yung baba ng pinasok natin.
Ayan yung island sa taas oh. Nandito ako sa baba. Paikot. So pabalik tayo dun sa may tulay. Doon ako galing oh. Baba natin ang shrine sa taas. Ito na. Tabing dagat ka na. Yan, malapit na tayo dun. Ayan, nandito na tayo sa may tulay. Ayan yung mahabang tulay na tinawid natin kanina oh. Oh, pabalik na tayo. Mababa yung dagat ngayon. Mas lalong ang ganda tingnan dito pagka ano, mataas yung dagat sana. Okay, nandito na tayo uli. Kabalik na tayo dito. Eee! Okay, bye-bye.